Good morning! Ngayon is uh, Friday. Nakita ko ang aking bamboo plant is, ayan, kailangan niya ng malinisan at maalis yung, ayan, ito. Guntingin natin. Ang bamboo tree ko ngayon is uh, fourteen, fifteen, fifteen years. Oh, thirteen. Ayan, magpi fifteen years na siya. Ayan, oh, kasing laki ko na. Noon is hanggang dito lang. Ngayon na, tignan nyo. Ang laki na niya. Mas malaki na sa akin. fifteen years. fifteen years na siya. Ayan, magpi fifteen pala, magpi fifteen pa lang. Ganito lang ang pag-aalaga ko. Ang pag-aalaga ko nito para matagal ang span ng buhay niya. Yung dahon niya, kasi di ba nakikita natin, may ano na siya. Yung ginugunting ko lang. Tapos, ito, tignan nyo. Ayan. Yung dahon na yan. Alisin ko. Hanggang dito. Guntingin ko hanggang dyan. Para maging maganda. Ayan. Kailangan natin alisin, guntingin natin para maging maganda ulit. Kasi pag hindi mo alisin yan, ito magiging dry. Aabot dyan. Kaya kailangan na natin putulin. Guntingin natin.
Ayan. Grabe no, tagal-tagal na niya. Kasing laki ko na. Mas malaki pa na sa akin. Ay, magfi fifteen years. Magfi fifteen years na itong halaman. Ayan. Cut natin. Meron siyang mga bagong labas na dahon. Ayan. Mga bago ito. Bago. <coughs> May naninilaw. May naninilaw. Naninilaw yan, kaya ikat natin. Para hindi kakalat. Ayan. Nakat ko na siya. Ayan, naninilaw. Kaya alisin natin. Cut natin. Ayan o. Oh. Ayan, naninilaw. Ayan, dapat alisin.
Ayan, ito mga bagong, ano, bagong dahon niya na lumabas. Ayan, ganyan lang ang pag-aalaga. Ayan ito. Katulad to, oh. Naninilaw na. Kaya kailangan natin i-cut. Para hindi mag-spread yung nilaw niya. Hindi aabot yan. I-cut natin. Tulad nito, oh. Diba, naninilaw na. Cut natin. Ito, mga bago. Bago niyong dahon. Ayan guys. Naalis na natin yung naninilaw. So, diba? O, wala na. Wala na siyang ano, naninilaw. Tapos, punasan natin. Tapos, punasan natin. Kuha tayo ng tissue. O kaya basahan yung malinis. Yung hindi nagagamit na pampunas, nilalagyan ng mga detergent. Yun ang gamitin na punas, basahin. Pero ngayon is gagamitin ko yung tissue. Basahin ko lang ito.
Ayan, ito. Punas natin. Para maging shiny. O, diba? Hindi naman siya, ano, gaano madumi. Kasi pinupunasan ko rin kung minsan. Pero nakita ko kasi na naninilaw. Kaya kailangan natin i-cut para hindi kakalat yung ano, paninilaw ng dahon. Ayan, ganito guys ang paglilinis, pag-aalaga ng Chinese bamboo. Para tatagal ang Chinese bamboo nyo sa bahay, ganun. Wala rin yung aking ginagawa. Ito, magpi fifteen years na itong kasama ko. Ayan. Diba? Oh, marumi siya. Kasi kung hindi mo punasan, hindi lalabas yung ganda. Hindi, ano, hindi lalabas.